Hi guys!
Binabaha kayo. Ito po ang tandaan nyo.
Magbalik tayo.
Kahit hindi high tide, babahain kayo!
Ako ay isang security guard tulad ng E P C one since two thousand seven hanggang two thousand fifteen.
Lilipat natin ang lugar. Ililipat natin ang lugar doon kung saan ang pinakamataas na hindi kayo aabuti ng baha.
Halikat po kayo lahat, lalo na yung mga galing dyan sa probinsya. Hindi lang sa probinsya, dito sa N C R.
Yun. At kaya ikaw, antayin mo. Antayin mong maging mayor ako.
Ah, inaano, hinikayat ko po kayo na pumasok din po kayo maging security guard para malaman nyo yung sinasabi ng iba na tamad na trabaho.
Tsaka ka manganak. Libre panganganak yan.
Hindi po yan. Guys, ah, daming tasking ang security guard na hindi nyo alam behind the scene.
Ikaw, ikaw naman, anong plano mo sa pamilya mo, dyan sa asawa mo? Naghahanap po ako ng trabaho para sa inyo, para sa baby namin po.
Nakikita nyo lang iba, yung iilan lang na gumagawa ng hindi tama.
O ito, tulong kay nanay sa uh, sa ni uh, dagdagan pa natin ang premyo nila ng seventy thousand pesos.
Lalo nakikita nyo natutulog. Hindi po yan lahat ang ano ng isang security guard. Behind the scene, marami po ginagampanan yan. Lalo na yung buhay nyo, yung uh, protekta ng mga pag-aari o mga property ng mga kliyente. Yan po ang kanilang unang-unang priority habang sila ay naka-duty ng umaga o gabi. Within twenty-four seven o sa isang taon, maliban sa ibang opisina na hindi bukas Sabado, Linggo. Kaya guys, ipagmalaki po natin yung trabaho ng security guard kasi yan ay professional po. Kaya guys, ikala